Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang hapon mga kapuntos, at sa hapon na ito is continue po tayo sa ating tinalakay kanina. Uh, patungkol naman ito ngayon sa inaamin ni Julito Daig na ang kautosan sa pangingilin ng Sabat ay iniutos lamang doon sa mga Israelita. So dahil inaamin niya, tinanong ko siya, sangayon na ba siya na uh, ang mga Israelita lamang ang inutusan na mangilin ng seven-day Sabbath? Tumutol si Julito Daig. Ilang sabi niya, lahat ng tao inutusan. So tinanong ko siya dito, saan natin mababasa na ang araw ng Sabat iniutos sa ibang bansa? Kasi sinasabi kasi doon sa ano, sa Exodo twenty, at basahin mo na ano sinasabi sa Exodo twenty ten. Uh, ang sabi ganito, Exodo Kapitulo twenty, versikulo ten, ganito ang sabi dito. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na yan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ang inutusan, yung Israelita. Sino pa? Ikaw, niyang iyong anak na lalaki ni babae. So pati yung kanilang mga anak kasama sa utos. Ni ang iyong baka, ni ang iyong aliping lalaki o babae. So pati alipin nila, yung kanilang mga kahayupan ay kasama sa utos. Ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan. Taga-ibang lupa. Ano ibig sabihin ng taga-ibang lupa na nasa loob ng inyong mga pintuang daan? Ating basahin yan dito sa ang salita ng Diyos, o ang mga dayuhan na naninirahan kasama ninyo. Sa madaling salita, yung mga dayuhan na naninirahan kasama ng mga Israelita doon sa Israel.
Yan na, yan yung mga dayuhang naninirahan sa Israel. Kasama ng mga Hudyo, ng mga Israelita naninirahan sa Israel. Sa, sa kanila na, na, na uh, ano yung utos. Kaya maliwanag sa sinasabi sa Bible na ang inutusan na mangilin ng Sabat, yung mga Israelita, yung kanilang mga anak, yung kanilang mga alipin, yung kanilang mga hayop, at yung mga dayuhang naninirahan kasama nila. E tayong mga Pilipino o nasa ibang bansa gaya ng Pilipinas, eh damay ba dito sa kautosang ito nang ito'y iniutos sa mga Israelita? Sabi ni Julito Daig, damay daw. Kaya doon, siningil ko siya.
Sunod nga, sunod nga pangutana mo, sunod nga pangutana kay uyon ka naman nga ang gisugo sa Israel wala gisugo sa laing nasod. Pangutana, kung magisugo sa laing nasod, asa man nato mabasa nga ang adlaw ipapahulay, specifically ha, specifically ha, adlaw ipapahulay gisugo sa laing nasod? <clears throat> Hindi, ano?
Atong basahon.
Oh.
Atong basahon na pod.
Sige, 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 basahan mo.
Ah.
Ang adlaw ipapahulay gisugo sa laing nasod.
At atong basahon sa Salmo, wa ka kabasa ni nga tibuok kalibutan ang iyang balaod.
O, tiyaw mo na. O, dili makahatag specific nga tubag si, ano, si Julito Daig. Oh, hindi makapagbigay ng specific na sagot si Julito Daig. Ginagamit niya ang ibang kautusan para maiangat yung kanyang iniisip na kasama doon. Ang sabi doon sa awit, ah, na ang kautusan ng Diyos ay sa buong daigdig. Walang specific doon na Sabat. Ang kanilang reason dyan, eh bakit yung Sabat hindi ba yung bahagi ng kautusan? Mali. Wrong gram, wrong, wrong ano naman, out of context na naman ulit. Bakit? Yung mga Kristiyano, meron din kautusan eh. Pero hindi kasama doon ng seventh day Sabat. Ha? Meron kautusan din ng Kristiyano pero hindi damay doon ng seventh day Sabat. Ngayon, gusto nilang idamay. Yan isang palatandaan na kapag dinadamay nila yung ibang ano, yung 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 Sabat sa kautusang yan, sinasalungat nila mismo ang sinasabi sa Exodo twenty versikulo ten na ang inutusan lamang yung Israelita, yung kanilang mga anak, yung kanilang mga alipin, yung kanilang mga hayop, at yung mga dayuhang naninirahan sa kanila. Naninirahan sa kanila. Bakit sa kanila naninirahan? Dahil doon lang ang kautusan.
Ha? Kaya tinanong ko siya sa ibang bansa, inutos yung araw ng Sabat, sabi nila, yung kautusan ng Diyos ay para sa lahat ng sa buong daigdig. Oh. Yun ay isang uri ng ano, ng uh, non sequitur fallacy. Ah, non sequitur fallacy at fallacy of composition. Hindi porkit in, ang Sabat ay bahagi ng kautusan, sasabihin mo na kaagad yung kautusan na, na, na para sa lahat sa buong daigdig, andoon din ang, sab- ang seventh day Sabbath. Mali yun. Sobrang kapalpakan. Mali yung ganon.
Ang imong konteksto ba, by context man ta, karon pag-apply na po diri nato sa Salmo nga ang tibuok kalibutan gisugo ani apil ang tao, katungdanan sa tao, di na po nimo dawaton.
Okay. Ano, Salmo? Sana bro, Salmo.
Mm, maghapon og tagaan ka, di gyapon ka.
Sana Salmo. Ato basahon na Salmo. Sana nga sa Salmo ka ng Salmo. Kaya itong basahon.
Wa di ka kabasa ani. Wa di ka kabasa.
Sige, ato atong basahon gani kaya atong kuha ng context. <laughs>
Oh, mus moingon na po ka context nga pag-ingog tibuok kalibutan, lisod man kay tagaan kag bersikulo di man gihapon ka kasabot di ay.
Ato galing basahon gali bro karon makuha na to ang context. Kaya man ani dagat ug baboy na po. <laughs>
Hinihingi ko sa kanya ang talata para tingnan namin kung ano talaga ang konteksto ng naturang chapter. Kung yun ba'y tumutugma sa seventh day Sabbath. Pero ayaw niyang ibigay ang talata kasi mabubuking siya. Ayun, di ba? Takot si Julito dito. Ayaw niya ibigay.
Ini ko butagan ta sa kuan baboy.
Mangutana na po ko. Ako na po'y pangutana. Mangutana na po ko. Mangutana na po ko. Kay tao bang ka? Uyon kang apil ka sa sugo.
Dili.
Ha? Sa ato pa di ka tao.
Ayun, yun ang sinasabi kong ano, uh, deceiving tactic ng mga Seventh-day Adventist. At tanungin niya, sumasang-ayon ka ba na ikaw ay tao? Sabi, sabi mo naman, oo, tao ako. Kung ganon, sumasang-ayon ka ba na kasama ka sa inutusan? Ay, hindi. Sabi, ibig sabihin ba, hindi ka tao? Yun. Yung ganong uri ng tanong, fallacy yun. Ha? Fallacy of non sequitur. Hindi porke tao inutusan doon sa mga Israelita, pati ikaw hindi naman Israelita, idadami nila dahil tao ka rin. Mali. Halimbawa ganito. Inutusan si Moises, ito ha, inutusan si Moises na gumawa ng rebulto ng kerubin. Pag Sabadista, tanungin mo niyan, ba't kayo hindi gumawa? Tao inutusan dyan. Sabi nila, hindi naman kami si Moises ha. Oh, tamo? Kapag kautusan na hindi sila pabor, hindi nila gagawin. Ah, ito. Ang Israelita inutusan ng Panginoon na magsa, magsa-celebrate ng mga seremonya lo. Eh, ikaw, nagse-celebrate ka ba? Sabi niya, hindi, Kristiyano kami. Oh, ibig sabihin, hindi ka tao.
Oh, yan.
Ayaw pag-ingon nga Kristiyano kay ingon diha tao, basta kay tao.
Yan. Yan ang style ng mga Sabadista. Ipinapakilala ko po sa inyo. Sasabihin nila, tao basta kay tao. Pag sila ang ginamitan mo ng ganyang technique, marunong din naman magsabi na hindi kami si Moises, hindi naman kami yung mga Israelita. Yan, ganun sila. Pag sa atin ginagawa, ang hilig nilang gumawa ng ganun technique. Pag sa kanila binaliktad, di sila, di, di sila makasagot ng tama. No? Sabihin nila kaagad na, eh bakit? Hindi naman kami si Moises, ah. Hindi naman kami yung mga Israelita. Hindi naman kami inutusan dyan, ah. O, ganyan. Di ba? Halimbawa, tanungin ko sila. Nanonood yung mga Sabadista ngayon. Tanungin ko sila, yung utos doon sa Leviticus one na ano, uh, isang buong hayop ang sinusunog sa altar bilang tanda ng pagsamba at pagpapakasakit sa Diyos. Yon ay inutos sa mga tao. Tanong, ginagawa ba ng Seventh-day Adventist yon? Sabi nila, hindi. Bakit di nyo ginagawa? Eh, tao inutusan dyan. Di naman kami mga Israelita. Oh. Next, sa Levitico four, isinasagawa din ang kapatawaran ng mga kasalanan. Karaniwan ay may kasamang sakripisyo ng isang hayop. Yan ay utos sa tao. Tanong, ginagawa nyo ba? Hindi. Hindi. Bakit? Ba't di nyo ginagawa? Kasi, kasi mga, mga ano lang yung inutusan dyan, mga palit ng mga Israelita. Eh, mga tao rin yan eh. So sila tao, kayo hindi. Ganon.
Straight to the point.
Yan. Yung peace offering na nasa Levitico tres, ginagawa nyo ba yan? Utos ng, utos ng Panginoon sa tao yan. Di nila, mas, di nila maamin na ginagawa rin nila eh. Oh. Yung mga pistang pangrelihiyon, gaya ng halimbawa, yung Passover, Paskwa, o ginagawa ng mga Israelita yan. Tanong, ginagawa ba ng mga Seventh-day Adventist? Hindi.
Straight to the point.
Oh. Silang inutusan, mga tao sila. Kayo din yung ginagawa. Hindi kayo tao. Hayop kayo.
Straight to the point.
Yan. Yan ang mga panluloko ng mga Seventh-day Adventist. Sinasabi ko na sa inyo. Oh. So, dito, huling-huli si Daig dito. Yung kanyang, yung sinasabi ko sa inyo, lahat ng mga na-convert sa Seventh-day Adventist, niloko lahat ng mga yan. Hmm. Ito. Sabi nila, tao inutusan, dahil tao ka, kasama ka. Eh, ba't yung ceremonial law, tao inutusan nyo, ba't di kayo gumagawa? Hindi ba kayo tao? Oh. Pero bakit napakaraming mga na-convert sa Seventh-day Adventist? Isa lang ang dahilan, pinagloloko lahat ng mga yon. Oh. Tingnan mo ginawa ni Daig, ang sabi ni Daig? Ang sabi dyan, tao, basta tao. Oh, yun.
Ayaw na yung specific. Basta tao. Pag ginawa yung Exodo twenty-five eighteen, tao inutusan dyan. Ginawa mo rin ba? Sabi, hindi. Hindi naman kami si Moises ah. Oo. Di marunong nung kumilala. Marunong nung kumilala dahil maiipit din sila. Ganun. So, bistado si ano dito, si Daig dito. So, yung kanyang paraan, yung kanyang paraan na technique, ah, basta inutusan na tao, damay ka, tao ka, pero di nila magawa yung sinasabi na sa mga ceremonial law. Tao inutusan doon, hindi magawa ng Seventh-day Adventist. Kung susundan ng kanilang estilo, lilitaw na hindi sila mga tao.
Straight to the point.
Yon. So, yun po ang aking tampok na video na ito. At baka bukas, mayroon na tayo panibago na namang ibubulgar dito sa video ni Julito Dai kung saan eh, nagkaalboroto ang kanyang mga argumento. Ito po si John Dual Labado nagsasabi po sa inyo, magandang hapon po mga kapuntos. Mamayang gabi, kita-kits po tayo ulit sa Worldwide Catholic Bible Study.